Hello mga kaguro! Happy Halloween! So ngayon po ay November 1 mga kaguro. Ito po yung ating pag-celebrate or anniversary ng mga nawawala nating mahal sa buhay. So araw po ito ng pagdalaw. Meron rin pong nag-a-advance na pong dumalaw sa mga libingan kasi po marami po talagang tao kapag talagang yun na po yung araw ng undas. Kaya yung iba po ay wala pa pong November 1 ay dumalaw na po sa kanilang mga mahal sa buhay sa libingan po sa sementeryo. So andito po tayo ngayon mga kaguro. So bago po ang lahat ay babatiin ko po muna ng happy happy birthday ang aking co-teacher na si Sir Jigs Viray. Happy birthday, Jigs! More, more, more birthdays to come. So ito po, meron po tayo, ngayon po mga kaguro ay magmarinate po tayo ng ating barbecue mamaya ng manok mga kaguro. Buong hita, dalawa pong hita mga kaguro at dalawang pitso. So, i-marinate po natin ito mga kaguro at ipapakita ko po sa inyo ang pag-marinate ko ng simple lamang po mga kaguro. Ito po ay pag-marinate ng isang Pinay Cebuano or Cebuanong Pinay mga kaguro. So simple lamang po ang ating mga gagamitin. Abot kaya at nandyan na po lagi sa ating kusina mga kaguro. So meron na po tayo ditong manok mga kaguro. Yan. Then naka-ready na po yung ating lagyanan. Then meron po tayong pitong kalamansi mga kaguro. Meron po tayong isang oyster sauce. Kaunting magic sarap mga kaguro. Yung ating paminta, yung organic na paminta mga kaguro, yung ating liquid seasoning. Yung ating asin, kailangan natin lagyan ng kaunting asin mga kaguro. And then yung ating toyo, ayan po mga kaguro. So naka-ready na po yung ating pang marinate sa ating manok na ating gawing barbecue chicken or chicken barbecue na buo po, whole barbecue chicken or chicken whole barbecue. So lagay na po natin itong ating manok dito po mga kaguro. Flat lang po natin siya. Ayan, dalawang hita. And then, yung pitso po ay hindi naman po gaanong malaki. Ayan.
So ito po ay inihiwa-hiwa ko na po mga kaguro. Ayan, may hiwa-hiwa na po siya para hindi po siya magiging hilaw mga kaguro pag i-barbecue na, yung hindi ba pilit na luto. Ayan. Nilagyan natin ng mga hiwa-hiwa dyan sa laman. Pati na rin po ito mga kaguro. Para manuot talaga yung ilalagay nating panimpla or yung mga sauce mga kaguro. Ayan din. So ayan po, nailagay na po natin dito sa ating lagyanan yung ating manok. Ngayon po ay nalagyan na po natin ang kailangan mga kaguro. So unahin po muna natin ang ating toyo mga kaguro. Lagyan na natin siya ng toyo. So ako po mga kaguro ay wala pong sukat-sukat. Ano lang po yan, tansya-tansya lamang po mga kaguro ang ating paglagay. Ganyan po ang ewan ko lang po sa ibang mga Cebuano o Bisaya mga kaguro at sa ibang mga uri pa ng mga Pilipino or mga Pilipino po. Pag hindi naman po kasi professional na tagaluto mga kaguro ay tansya-tansya lamang po mga kaguro. So ganun po ako mga kaguro. So ayan, lagyan na po natin ng toyo. Kailangan po medyo dami-damihan natin ng toyo para kasi ibababad po natin siya. Ngayon po ay magbabad tayo, magsimula tayo ng magbabad mga kaguro ng 11 o'clock at mamaya po mga 4 siguro ay lulutuin na natin, i-barbecue na po natin. So 4 hours po siyang naka-marinate or nakababad po mga kaguro. Lalagay po natin siya sa lalagay po natin siya mga kaguro sa ref pagkatapos natin siyang i-marinate. So tapos na natin siya nalagyan ng sauce, yung soy sauce, yung ating toyo. Ito naman po yung liquid seasoning. Lagyan din po natin mga kaguro. Yan, lalagyan natin. So, dito po muna sa kabilang side nilagyan natin. Tapos mamaya ay baliktarin natin mga kaguro at lalagyan din po natin ng parehong nilagay natin dito sa unahan, sa unang side. Yan. And then, lalagyan natin siya ng kaunting asin. Ano lang po, patak-patak lamang pong asin.
Yan. Tapos ganunin natin, mga kaguro. Himas-himasin para pumasok talaga yung kanyang panimpla. Okay, and then lagyan natin siya, mga kaguro, ng paminta. Organic na paminta, mga kaguro. So, lahat ng side ay lalagyan natin. Yan. And then, lalagyan natin, siyempre, yung ating oyster sauce. So, gawin po muna natin yun ng dahan para, yan, buksan na po siya. So, yung kalahati nito ay ilagay natin dito sa kabilang side. Mamaya po yung kalahati naman nito ay ilagay natin sa kabilang side naman. So, kalahati lamang po. So, ipahid natin yan mamaya, mga kaguro, kasi hindi pa po siya na ano lahat. So, okay na po siguro yan. Mamaya po ay sa kabilang side naman yan. So, ikalat lang po natin, mga kaguro, yung ating oyster sauce na nilagay. I-ano natin sa mga hiniwa-hiwa natin. Sa mga singit-singit, <laughs> mga kaguro, ng hiniwa natin. Kailangan pumasok po siya sa mga ano, laman. Okay. So, medyo damihan-damihan natin, mga kaguro, yung dito na side na to kasi sa kabila po ay yung dalawang pitso ay hindi na po yung sa laman. Yung pati na rin po sa ano, inuna natin yung medyo malaman po pag ano babad. So, dagdagan pa po natin ng ano, oyster sauce. Okay, so tira natin yan. So, yung pamangkin ko, mga kaguro, na si Baby, ano, Jelis, si George Jelis po ay pupunta dito. Yung dati po sa aking vlog na, ano, nag-ano kami samgyup. So, galing po siya sa Pangasinan. Ay, Nueva Ecija ba yun? Pupunta po siya dito para dito po mag-celebrate ng Undas, mga kaguro.
So, nagbabiyahe na po siya ngayon. And then after that, lalagyan natin siya ng kaunti din pong Magic Sarap. Okay, yung konti naman po nito mga kaguro na tira ay ano, masimasin din natin, ikalat natin yung Magic Sarap. Yung mga kalahati-kalahati niyan mga kaguro ay doon naman po sa kabilang side natin ilalagay. And then, lagyan na natin siya ng kalamansi mga kaguro. So, meron tayong 7 kalamansi. Unahin natin yung 4. Hugas na po ito mga kaguro. I-slice lang po natin. So, sa dulo lang po natin lagyan ng butas. So, bali 4 lang po muna itong ilagay natin. Medyo malalaki yung inano kong kalamansi mga kaguro. So, bakit ko po hinuli yung kalamansi? Kasi, ang kalamansi po ay yun talaga po yung umaano sa timpla. So, yan inihuli ko pa. Ano talaga, yung siya ang pinaka anong bida <laughs> sa pagpanlasa para umano talaga siya mga kaguro. Hindi siya matatakpan sa ibang panimpla. So, ayan po. I-ano na natin yung kalamansi. Mamaya po ay kunin natin yung itong mga buto. Tanggalin natin yung mga buto mamaya mga kaguro kasi mapait po siya. Kung nandyan yung buto. Di ko po alam mga kaguro kung buo ba ako nakikita dyan. Pasensya na po ha. Kasi wala pong titingin mga kaguro. Tinansya ko lang. Di ko alam kung buo ba akong nakikita nyo mga kaguro. Pasensya na po. Basta ang mahalaga ay ano. So, ayan na po. Nilagyan na po natin siya ng kalamansi. So, yung isa na lang. So, lahat pong parts mga kaguro ay lalagyan natin. Daanan natin ng kalamansi. Ayan. So, ganunin natin. Himas, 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 himasin para manuot ang kanyang lasahin. <laughs> So, joke lang po mga kaguro. Para manuot po yung kanyang lasa mga kaguro. So, ayan. So, kunin po muna natin yung mga buto. Kasi baka makain natin ito mga kaguro ay mapait po ito. Ayan. Silipin lang natin dito. Ayan po, maraming buto. Tanggal-tanggal sa buto mga kaguro.
So, hindi ko lang po sure kung maalis po lahat yung mga buto. Ito pa, meron pa dito. Yan. So, tapos na po natin siya na timpla dito sa kabilang side. Ngayon ay baliktarin natin, mga kaguro. Baliktarin natin. Para yung kabila naman po ang titimplahan natin. Yan. So, tapos na pong nabaliktad. Ngayon ay same procedure pa rin po, mga kaguro. Lagyan natin siya ng toyo. Okay. And then, lalagyan natin ng liquid seasoning. Kagaya din po sa ginawa natin sa kabilang side. Yan. And then, paminta. Organic na paminta. Saglit lamang po kay hindi po ito bukas. Yan, nilagyan na natin ng organic na paminta, mga kaguro. And then, yung ating kaunting asin. Kaunti lamang po ang asin kasi nilagyan na po natin siya ng liquid seasoning. Natumba na po yung ating ano. So, what, pisik-pisik lang po or ganyan-ganyan, ting-ting-ting-ting lang.
Magaguro.
Oh, ayan po, dumating po si Tantan. Oh, mag-hello ka sa mga kaguro.
Hello, mga kaguro.
Oh, anong oras ngayon ay 11. So, anong sasabihin?
Magandang tanghali po.
Magandang, okay, very good.
Ano po? Mga guro.
Oh.
Mamaya ay Halloween.
Ay, ano? Yan, oo. Halloween. Ang ginawa mo, hindi ka nag trick or treat?
Opo, mga guro.
Ayun. So, tapos na po natin nalagyan ng ano, mga kaguro. Lagyan. Ngayon naman po ay ilagay natin yung huli po natin konti pa po nating oyster sauce.
Yummy chips! Boy.
Mamaya na po yan kay mag trick or treat tayo.
Boy Alibawa.
Mga kaguro, hindi po nakikinig si Tantan.
Corny.
Anong sabi ni Mamo?
Makinig.
You have to listen, di ba? Oh, mamaya na po yan.
Anong sabi ko kapag kukuha, bago kunin, anong gawin?
Magpaalam, mga guro.
Oh, anong sasabihin mo? Kinuha, ibalik mo muna. Tapos anong sabihin mo?
Eh, mamo, paalam po.
O, anong paalam?
Eh, hingi ako ng chef po. No, ma?
Nang? Okay, sige. Total, dalawa naman yan ay sa'yo na yung isa. Pero laging tandaan, hindi po maganda yung laging kumakain ng chichirya.
Ako na po mag-ano po. Magkamera po ako po, mamo.
Oh, ako na, kumain ka na lang dyan ng ano. So, nalagyan na po natin mga kaguro ng oyster sauce yung kabilang side. So, himas-himas lang po natin siya para, mga kaguro ha, malinis po yung ating kamay. Sobrang-sobrang hugas na po ng ating kamay kasi bago ako gumawa nito ay naghugas po ako ng plato mga kaguro. So, ayan. And then, ilagay natin yung sobra pong masa. Kaunting-kaunti na lang po eh. Simutin na natin. Yan. So, ganunin natin para umano. So, ayan. And then, yung natira pong tatlong kalamansi ay ilagay po natin mga kaguro. Saglit lang, lagay, pwesto ko po muna itong ating ano. Kita nyo po ba yung ano? Tingnan ko po muna mga kaguro ha. So, ayan po. So, lagay na po natin yung kalamansi. Yung tatlong kalamansi na naiwan mga kaguro. Lagay lang natin dyan bago natin ipiga. Ayan. So, piga na natin ang ating kalamansi. Ayan. So, finish na mga kaguro. Kunin ko lang po yung buto ulit. Marami pong buto mga kaguro.
So, ayan na po, mga kaguro. Ganyan lamang po yung pag-marinate ng isang Bisayang or Cebuanong Pinay, mga kaguro. Simple lamang po. So, ayan na. Ilagay na po natin ito sa ref. Maraming maraming salamat po, mga kaguro. Kahit ito lang po yung aking vlog, maikli lamang po at simple, ay alam ko po na nandyan po kayo nanonood sa akin. Maraming maraming salamat po sa lahat pong laging nanonood sa aking vlog. Maraming salamat sa suporta. At nandyan po kayo lahat. Naway po yung mga makakadaan sa aking vlog, sana po ay sundan niyo po ako at panoorin niyo rin po ang aking ibang vlog. Thank you so much and God bless! Happy Halloween ulit po! Bye-bye po, mga kaguro!